Yo, what's up mga kahasang? Welcome back to my channel at nandito tayo ngayon sa farm ulit. At yun nga no, after nung Christmas nakabisita rin tayo. At ayun, kailangan ko sinsilipin talaga weekly itong farm natin, kaya naisipan ko na pumunta dahil uh, yun na, paparating yung New Year's Eve naman at yun naman ang isa-celebrate natin, kaya medyo magiging busy na naman tayo, no? At ayun, ah, silipin ko lang yung mga ano, wala akong gagawin dito, sisilipin ko lang at yun, samahan nyo na rin ako na silipin, pasilip ko na rin sa inyo kung ano nga yung nangyari doon sa mga isda natin dito, kung may nanganak ba o dumami ba, may nawala ba, at kamusta na yung mga ginogrow out natin mga isda dito sa ating farm. At yun, kung mapapansin nyo na medyo uh, hindi ko pa naasikaso ulit yan, kaya kailangan talagang linisan to. So pasensya na kayo dahil hindi ko to nililinisan pa simula nung uh, huli tayo pumunta dito, eh yun pa rin yung itsura niya. So tignan na lang natin, no, para hindi ko na ikwento at makita nyo mismo kung ano yung nangyari sa mga isda natin dito sa farm. Alright. So yun mga kahasang, no, ikutin lang natin saglit itong ating farm. At ayun nga, no, tinitignan ko kanina dahil nga nag-uulan ng mga nakaraang araw ng Pasko, nag-uulan, eh medyo na water change ng konti <laughs> yung ating mga uh, tubs. So ayun, yung iba malinaw, yung iba ganun pa rin ang ano, ganun pa rin ang itsura. So unahin na natin dito yung nilagay natin ditong mga uh, fry nung ating uh, yellow platinum balloon mollies. So ayan, no, lumalaki na. Ang bilis talaga magpalaki pag sa mga ganitong kalalaki lalagyan. So hindi masyadong same yung mga sizes nila, no. Merong mga mas maliliit pa, pero kapansin pansin talaga na lumaki sila. So yung setup natin dito, walang aeration to, ano lang to, tubig lang talaga siya. Tapos yan, uh, hindi ko nga natatanggalan ng mga dahon. At si Papa kasi nagkakaroon na ng ano sa paa, <laughs> ano ba tawag doon, gout. Yun, dahil nga napainom na napainom nung Christmas na nagkaroon ng gout, hindi naman natin pwedeng pilitin na linisan to. So, ayun nga, medyo napapabayaan niya rin. At ayun, medyo maraming dahon na nandyan. Pero yun nga, uh, okay pa rin naman yung mga isda natin. So, ito na yung ating mga ano, mga uh, yellow platinum balloon mollies. So, ang bilis nila lumaki dyan. Tapos ito yung mga pinalagyan ko ng tubig. Ay, may mga lupa, nilagyan natin ng tubig, lupa. Tinaniman ko ng halaman yan, tumutubo na yung mga halaman niya. Pero wala siyang isda. So pwede natin lagyan ng isda yan. Kung ano man mailagay ko, kahit isang pares lang na guppies. Maglagay ako ng isang pares niya para hindi talaga ano, pamahayan ng lamok. Ayun yung mga halaman natin dyan, meron pa rin. Ito, pinalagyan ko ng tubig. Ang meron dito ay lamok. <laughs> Puro lamok. Puro lamok lang. Tapos dito, ayan, nilagyan ni Papa to ng ano eh, uh, E B M. Medyo dark pa rin yung tubig niya dahil do sa ano, no, sa ano nung ating puno dito. Yan yung bulaklak ng uh, puno ng mangga.
Yan, dito meron ditong yellow, ano, ano ba tawag dito? Golden yellow lace. Ah, golden black lace pala. <laughs> Golden na, yellow pa yun, no? Golden black lace, andito pa yung konti na natira. Meron tayong natira dyan. Tapos dito, nilagyan ko nung ano, ah, uh, ano ba to? Yellow, ano, purple dragon. Purple, hindi ko sure eh. And nga, yun nga pala ang problema ko dito. Hindi ko sure kung ano nilagay ko dito, kung purple dragon o red dragon snake skin. Pero nakikita ko na snake skin siya, ando sa malayo. Nakikita ko na snake skin, pero hindi ko sure. Pero tingin ko ano to, red dragon. Kasi madilaw yung buntot niya eh. Yung purple dragon kasi medyo ano yun, mas lamang yung kulay blue sa ano, sa buntot. So tingin ko yung R D S S ang nilagay ko dito. Tapos ito nilagyan natin ng mga fry ng ano, ng koi, ano, koi P-dirt. At uh, ano, nakikita ko na nung nakaraan, hindi ko sila makita, ngayon nakikita ko na sila. Ang problema lang, mas marami yung P-dirt kaysa dun sa koi. So mas marami yung P-dirt kaysa ano, yung koi P-dirt, yung may red sa ulo. Parang ilan lang yung nakikita ko na may red sa ulo. Pero tingnan natin, no, sa paglaki nila kung magbabago pa yan. Ayan, no? Ang ganda lang kasi ano, ang bilis talaga nila lumaki pag sa ganitong klaseng pond. Ayan, no? Malapit sila sa akin dahil mukhang gusto nila ng food trip. So siguro pagbalik natin dyan, mas ano pa yan, mas magiging malalaki pa yan. Yung mga swordtail natin, pulang swordtail, ayan, no? Dami pa rin. <laughs> Grabe, unlimited talaga to. Ilang taon na. Siguro mga four years. four years na yata yan sa akin. <laughs> Nandiyan pa rin. Tapos yung binigay sa atin ng tropa natin na ano, Sanke swordtail. Ito yung tricolor. Ayan, meron din. Mga fry, ayan, halo-halo, dami na rin. Ito, H B blue yata naman ito. Tapos ito yung red, ano natin, red lace. Ayan, dami tayong red lace dito. Hindi ako masyado nagbebenta nito, tagal dumami, pero at least 'di ba, ang dami pa rin. Um, meron pa rin tayong red lace. Ito, kunin natin yung ano. Pakita ko sa inyo yung male. Oop, hirap. Hirap huliin ah. Ah, magpahuli guys. Basta red lace yan. <laughs> Ay, magpahuli ng malaki. Ayun, nasa baba. Ayan. Dito yung mga chops natin. Kasi may mga crayfish. Ito yung mga, ito hindi to chops, mga ano to, tuxedo ko yan, dami oh. Gaganda. Tuxedo ko, dito naman E B M na may kasamang ano, red balloon platy. Dito yellow snake skin.
Ah, yellow snake skin. Parang ano to eh. Yellow king cobra pala. Yellow king cobra. Ayan yung hindi ko maintindihan kung ano. Tapos ito, nilagyan lang ni Papa ng ano to, ng mga chops. Kasi ano, uh, may mga crayfish dyan, mga craylings. Dito yung mga breeders natin ng crayfish. Ah, may mga kangkong na naman. Nilalagyan ni Papa ng kangkong lagi. Ito, may craylings din dito. Tsaka na natin silipin yan, no? Dahil mabilisan lang tong uh, silip natin. So ito, tinignan ko na to kanina, no? Naglagay ulit ako ng panibago dito para dumami yung mga ano natin, Dumbo ear mosaic, pero parang dalawa na lang ang nakita ko eh. Hindi dumadami to, hindi ko alam kung ano nagiging problema nito. Hindi siya dumadami. Tapos parang hina nung hina nung hangin. Yan. Pero itong ano, purple dragon natin dito, ang dami ito. Ito talaga madami, oh. Yan. Ayan, oh, yung mga juby dati. Dati isang male lang to eh. Ngayon, ang dami, ang dami ko na nakikitang male. Tapos, ayun, may mga nagtatanong, no, kasi may kalawang nga tong konti. Yung mga guppies kasi okay yan sa hard water. Ibig sabihin, yung hard water, yun yung mga tubig na maraming minerals na kung ano-ano. So, okay sila doon. So, wala naman naging epekto sa kanila yung kalawang. Wag lang talaga yung solid na kalawang. Ito kasi coated pa yan eh, may pintura pa yan. Pero yun nga, may kalawang pa rin. Pero okay naman. Okay naman yung mga isda natin dyan. Dito yung R D S S natin, yan, pinaparami ko pa rin dito. Kumuha rin ako nito at nilagay ko sa bahay. Yan, ang dami dito, puro female na lang. May mga males din naman, ayan, mga juvie size. Hindi ko pa kinukuhanan ulit yan. Sa January pa ako magbebenta guys, hindi pa ako mag-out ng mga guppies ngayon. Ito, hindi na natin ito isa-isa. Medyo hinihingal din ako. Yung ating uh, trio na albino full platinum, yan. Meron na siyang mga fry, yan. Naglalaki na nga yung mga fry. Tapos dito nilagay ko na nakaraan niya, may mga fry din. Yan, lumalaki naman sila paunti-unti at medyo nag-clear na yung tubig nila. So yung mga hindi clear ang tubig, ang gagawin ko dyan, eh, babawasan ko ng tubig, tapos si Papa nang bahala na maglagay ng ano dyan. Dadagdagan niya na lang yan. Tapos ayun, kausapin ko na lang siya kung bakit walang bula. Parang hina na nung ano natin. Ang hina na nung pump. So dito meron tayong tuxedo koi. Ito yung gold natin, no? Full gold. Wala na, isang piraso <laughs> na lang yung full gold natin. Dito, hindi ko alam kung ano na nakalagay dito. Parang nilagyan ko to ng ano eh, H B red. Uh, tiyo, may nakita akong frog sa ilalim. Ayan, oh. May frog, oh. Kailangan natin ulihin yan. Huliin ko na lang yung <laughs> mamaya. May frog. Ito, H B red din. Dito, ang nilagay ko dito ay M S S B T. Ayan, M S S B T. Dito, nakalagay dito, Parang purple dragon din na nilagay ko dito eh. Tapos dito, uh, H B red. Ang dami pa rin naman laman. Ito, hindi ko makita na laman. Parang wala na laman to ah. Yung mga walang laman nga pala, lalagyan ko na rin ng laman. R D S S. Okay pa. H B blue. Yan, dami pa natin H B blue dito. H B blue dito. Purple dragon. Yan, dami ko rin purple dragon. Yan, bis dumami ng mga purple dragon dito. Mga Dumbo ear mosaic. Yan, dami rin. Mga almost breeder size na nga ito mga to eh. Hindi ko pa kinukuha na, no. Sa ano na lang. Pagbalik ko dito, January. Tsaka natin kuhanan yan. Dahil medyo nagmamadali din ako ngayon. Ayan, ang dami natin dyan. Meron pa ako sa bahay mga ganyan eh. Dito, M S S B T. Dami din. Tapos ito, yung mga nag, nag-dark. Ano, grabe. Hindi ko na alam kung may laman pa yan eh. Pero may nakikita akong ano eh. Lumalangoy. So ito, meron akong nakikita H B red. Ito, walang laman. Puro kiti-kiti. Lalagyan ko ng isda to. Para maubos yung kiti-kiti. Tapos dito, ito nga yung ano, albino full platinum natin. Tapos ito may isang pinalangoy, kaso hindi ko alam kung anong strain. Ayan, may isda din dyan isa. So ayun yung mga isda natin ngayon. At ayun, kung mapapansin nyo, no, ma madahon na naman. Hindi pa nga tayo nakakapag-ayos diyan. So ayun, ah, gagawin ko na yung mga dapat kong gawin dahil kailangan ko rin umuwi agad at may lakad na naman kami. At update ko na lang ulit kayo sa January, no. Kaya medyo mabigat yung ano, mabigat yung net natin na puno ng ano, puno ng dahon. At ayun, ah, hindi ko kayang linisin to ngayon. Siguro pagbalik na lang ulit. At nag-uulan naman eh, kasi pag umuulan nawa-water change naman ng kahit papaano yan. Kasi yun, babawasan ko ng tubig to. Apaw na kasi ito wala tong overflow. So ayun guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to at ayun, abangan nyo na lang yung aking update sa January. At ayun, uh, Happy New Year sa lahat, no? Nagbati na agad ako. <laughs> Dahil hindi na nga ako gagawa ng video hanggang ano, siguro ito na yung last ng twenty twenty-four. Tapos ayun, ma next video ko siguro eh sa ano na, sa January na. So ayun, no? Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At abangan nyo na lang yung aking mga updates. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.